Private resort ba ang kailangan mo na mas pinalevel up pa ang pagka-privacy? Yung merong VIP room na merong sariling swimming pool sa loob? Tapos para ka nasa valley? Ito pang malupit. Pwede ka mag-movie marathon dito habang naliligo ka dito sa pool. Ang laki ng screen. Aba, tara na, dito lang yan sa Lucena City. Walking distance lang dito sa SM. I-google mo na lang. Apakadali lang kasi sa mismong Google ituturo na agad sa'yo. At kapag nakarating ka na dito, makikita mo naman agad itong Casa del Marga Private Resort. Pagkapasok mo pa nga lang ay bubungad na agad sa'yo ang kanilang napakagandang billiard. Sa mga mahilig mag-billiard, ayan, hindi na kayo maiinip dyan. One to sawa yan. Perfect na perfect din ang location nila kasi sa gabi, kapag wala ka nang makain, ay lumabas ka lang at ang daming kainan dito sa labas at pwede kang magpa-deliver. Kamangha-mangha itong resort na to kasi imagine mo, ang liit lang niya. Pero kapag napuntahan mo na, ay, bawat sulok ay Instagrammable. Halika kayo, papasukin natin to hanggang doon sa kaloob-looban. Pagkarating nga namin ay nakita ko ang may-ari ng resort na to at ayun, nagpe-prepare ng aming dinner. Sir, maraming salamat sa masarap na steak na gawa ng iyong anak. Dahil nga whole day kaming maraming pinuntahang event, ay ang dami kong gutom, kaya naman ay tara, kain muna tayo. Then, pagkatapos namin kumain, ay sabi ni sir ay punta na daw kami sa VIP room na kung saan ay doon kami mag-stay overnight. Ang sabi ko nga ay mamaya-maya na ako mag-take ng video kasi nga lobat pa ako. Pero ang ganda kasi ng place na to, hindi mo aantayin o hindi ka na makapag-antay para mag-video. Pero bago ang lahat, eh, igagala ko muna kayo sa loob ng VIP room ko. Ang ganda ng design ng room ko. Very aesthetic at very social. Ang lakas makayaman. Pag binuksan mo yung kortina, makikita mo na yung kitchen doon at buong pool sa labas. Makikita mo na yung mga kasamahan mo na nagsiswimming, nagsasaya. Lalabas naman tayo ng room ko. Hindi rin kayo mapapanisan o masisiraan ng pagkain dahil may sarili siyang ref dito. Kung kailangan nyo ng lulutuan, meron din induction cooker dyan na may lababo din. And then may bar table. Kompleto na yan. May mga utensils din. At makikita mo dito, may sarili kang jacuzzi. Pwedeng-pwede ka dito mag-movie marathon at mag-video okay dahil JBL speaker ang gamit nila. Yung mga furniture nila at sala set at iba pa mga gamit ay talaga namang hindi tinipid, pangmayaman talaga.
Kapag nandito ka, ay ihanda mo na ang terabyte ng iyong memory dahil mauubos at mauubos talaga dahil kabi-video. Tinesting ko rin ang CR nila. Aba, ginawa din pang mayaman. Dito na lang sa salamin nila ay para ka na naka-iPhone, kailangan i-touch, i-touch para bumukas ang kanilang ilaw. O, di ba? Bongga! Gusto ko yung uwi. May bathroom, mga towel, hindi rin tinipid ang mga towel dito. Talaga ang dami. Sinabi ko sa kasama ko ay simulan na ang paliligo at pag-i-enjoy dito sa VIP room namin. Kaya naman, tara na, samahan niyo kami. Hindi dahil iniengganyo ko kayo para lang pumunta rito, ay aba, iba pa rin talaga kapag na-experience mo dito, ibang-iba, ang sarap. Bukod sa VIP room, dito naman tayo sa kabilang room na kung saan wala naman siyang swimming pool, kundi meron siyang dalawang room na bagay na bagay sa pangpamilya or pangbarkada tulad nito. May dalawang kama na dito at meron pang extra bed na sa ilalim yan kung marami kayo. Kapag binuksan mo yung kortina, makikita mo din yung labas at mapapanood mo yung mga nag-i-enjoy na kasama mo. Meron din sariling sala, CR, TV, and then pwede rin kayo mag-videoke dito. Isasara nyo lang para hindi maingay sa kapitbahay. Ito naman yung kabilang room, nakatapat lang din. Meron din isang kama at meron din dalawang double deck. May CR na rin dyan at air condition po to ha. Pati itong sala na to, air condition. Diba? Perfect. Hindi talaga tinipid ang bawat sentimo dito. Pagkalabas mo nga dito sa room na to, ay swimming pool na agad yung bubungad sa'yo na pwede kang tumambay dito. Tara, let's go!
Ah, kita mo yan ha? Gusto mo rin siguro ma-experience yung ganito, no? At syempre, kailangan mo magpa-book ng advance kasi baka maubusan ka ng slot. At syempre, masarap din dito magkape sa may taas habang nanonood ka ng movie sa ibaba. At pagkatapos nga namin mag-enjoy at mag-movie marathon, ay si kuya naman ay busy-busy sa pagbabawas ng tubig. Kailangan daw niyang palitan every time na may gagamit, ay papalitan niya kasi para fresh water uli yung gagamitin for the next na nakabook for tomorrow. At habang pinupuno yung tubig dyan, ay tinawag kami para mag snack naman, midnight snack. Nagpa-deliver na si kuya ng snack namin at nag-prepare na naman siya. Ang sipag niya mag-prepare ng food namin. O, ayan, tara, let's go. Kakain ulit kami. Ah, syempre, dahil busog na, kailangan na namin matulog para tomorrow, ibabiyahe na kami pauwi. Ganda rin siya at puno na ng tubig. Sa mga nagtatanong ng rate kung magkano, mag-PM na po sa kanilang page. Tip ko lang, mas makakatipid kayo kapag group kayo kasi ang mura lang po ng rate dito. Ay siya, breakfast muna kami. Maraming maraming salamat!